Noong unang panahon ay may dalawang babaeng naninirahan sa isang maliit na bayan. Magkapatid sina Rona at Lisa, ngunit magkaibang magkaiba ang ugali nila. Masipag si Rona, ngunit si Lisa ay walang inaatupag kundi ang magpaganda. Habang naglilinis ng bahay, nagluluto o naglalaba si Rona, si Lisa ay nasa harap ng salamin, nagsusuklay at laging nag-aayos ng sarili. "Ate, tulungan mo naman ako. Ang dami kong labahing damit. Karamihan naman ay sa iyo," sabi ni Rona sa kapatid isang umaga. "May gagawin pa ako." "Kayang-kaya mo naman iyan." Naisip ni Lisa na pipitas na siya sa hardin ng bulaklak na maipapalamuti sa kanyang buhok. Pumunta na nga si Rona na mag-isa sa tabing ilog para maglaba. Si Lisa naman ay bumaba sa kanilang hardin sa harap ng kanilang bahay. Habang pinipili niya kung aling bulaklak ang magandang ilagay sa kanyang buhok, may isang matandang babae na lumapit sa may tarangkahan na malapit sa kanya. "Ining, maari mo ba akong malimusan?" samo ng matanda. "Wala. Wala akong maililimos," pakli ni Lisa na patuloy sa paghahanap ng mailalagay sa buhok. "Kahit na kapirasong tinapay. Ako lamang ay gutom na gutom na. Sinabi ng wala." Sigaw ni Lisa, sabay pagpitas sa isang bulaklak na maganda ang kulay. Nagalit ang matanda. "Hindi ka lang pala tamad, maramot ka pa at walang galang sa matanda. Gagawin kitang tulad niyang hawak mong bulaklak, ngunit isang kulisap." Engkantada pala ang matandang babae. Nang bumalik sa bahay si Rona, hinanap niya ang kapatid. Pumunta siya sa hardin dahil alam niyang mahilig ito sa mga bulaklak. Subalit wala si Lisa. Ang tanging napansin ni Rona ay isang napakaganda at makulay na kulisap na lumilipad-lipad sa paligid ng bulaklak. Lagi po nating tatandaan ang mag-subscribe, comment, like and share. Lubos po akong nagpapasalamat sa walang sawa at patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Marami pong salamat. Ito ang Alamat ng Paru Paro.